What if biglang may makita kang image ni Christ sa langit? At lahat ng tao sabay-sabay nakakarinig ng boses ni God. Pero teka, baka hindi pala galing sa langit. Baka galing sa NASA. Noong nineteen nineties, isang Canadian journalist na si Serge Monast ang nag-leak ng dokumento tungkol sa Project Blue Beam. Ayon sa kanya, may secret project daw ang NASA at United Nations to fake the second coming of Christ gamit ang holograms, A I, and mind control. Ang goal, unite ang lahat ng nations under one world religion at one world government na kontrolado nila. Step one ng Project Blue Beam: Giant holograms in the sky. Gamit ang satellites and laser projection, magpapakita raw ng mga realistic three D images ng mga religious figures sa buong mundo. Si Christ sa Pilipinas, si Buddha sa ibang part ng Asia, si Krishna sa India, sabay-sabay at the same time. At parang magic, bawat isa raw magsasalita sa sarili mong language. Ito ang creepy part. Step two. Telepathic communication. Totoo to. May mga patent na for sending sound directly to your brain gamit microwave auditory technology o ang tinatawag ng mga scientists na voice-to-skull technology. Iisipin ng mga tao na they are hearing the voice of God. So kapag may narinig kang boses na nagsasabing,
I am your God.
baka hindi talaga si God yun. Step three. Fake alien invasion para mag-cause ng panic. Step four. Lalabas ang Messiah na magliligtas sa atin. Pero siya rin pala ang magiging leader ng bagong global government and religion. At ayun, welcome to the New World Order. Okay, medyo wild to, di ba? Pero eto ang twist. Yung ibang documents and technology ay totoo. Pero walang solid proof na totoo ang Project Blue Beam. At si Serge Monast ay bigla raw namatay dahil sa heart attack noong nineteen ninety-six. Coincidence or cover-up? Tingin mo, fake news lang to o may mas malalim na plano? If the sky starts talking, huwag ka muna maniwala agad. Decode mo muna. Follow Decoded Files P H kung saan ang sekreto, dinidecode natin.